Wishing everyone a wonderful holiday season from all of us here.
Puspusan na ang paghahanda ng ilan nating kababayan 3 araw bago ang pagpasok ng bagong taon. Nakapamili ka na ba ng pang-medyanoche? Magandang hapon, ako si Gerg Cahiles. Simulcast tayo sa DWAR Abante Radyo at 94.7 Mellow BFM. Mapapanood din tayo sa Abante Teletabloid sa Sky Cable. Simulan na natin ang Weekend Agenda. 13 Pilipinang surrogate na inaresto sa Cambodia, balik Pinas na. OFW sa Kuwait, sangkot naman sa pagkamatay ng anak ng kanyang amo. Eroplano sa South Korea sumadsad sa airport. Bilang ng mga nasawi, patuloy na tumataas. 9 na taong gulang na batang lalaki sugatan sa paputok. Bilang ng mga aksidente sa daan, tumaas rin. Presyo ng mga bilog na prutas, posible pang tumaas. At alamin ang mga pampaswerte ngayong paparating na 2025. Nakauwi na sa Pilipinas ang 13 Pilipinang nakasuhan dahil sa isang surrogacy scheme sa Cambodia. Ayon sa Foreign Affairs Department, sinentensyahan sila ng 2 taong pagkakakulong dahil nagsilbi silang surrogate at nagbuntis para sa ibang tao sa Cambodia. Labag sa batas ng Cambodia ang surrogacy na itinuturing nilang human trafficking. December 26 nang bigyan sila ng royal pardon ni Haring Norodom Sihamoni. Malaking papel ang ginampanan ng Philippine Embassy sa Phnom Penh para sa kanilang paglaya sa pakikipagtulungan ng Interagency Council Against Trafficking. Nagpasalamat naman ng DFA sa Cambodian government, lalo na kay Prime Minister Hun Manet, para sa pagtutok sa kaso ng Pilipinang surrogate. Paalala ng DFA, alamin ang mga batas sa bansang pinupuntahan para maiwasan ang ganitong insidente. Isang overseas Filipino worker ang sangkot sa pagkamatay ng anak ng kanyang amo sa Kuwait. Sa isang pahayag, nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng bata at sa Kuwaiti government ang Department of Migrant Workers. Sinabi rin ng DMW na tutulungan nito ang ngayon nakakulong na domestic worker.
Giit ng ahensya, isolated lang ang nangyaring trahedya, lalo't kilala ang mga OFW sa Kuwait sa kanilang mahusay na trabaho at pagiging maalaga. Nagpahayag naman ng pagkabigla at pagkalungkot ang Philippine Embassy sa Kuwait kasunod ng pangyayari. Nakikipagtulungan ng embahada sa Kuwaiti government para sa isinasagawa nitong investigasyon. Ayon sa mga ulat, isinilid daw ang bata sa loob ng washing machine na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nadagdagan na naman ang bilang ng mga motoristang nasangkot sa aksidente ngayong holidays. Maging ang mga biktima ng paputok, tumaas na rin, ayon sa monitoring ng Health Department. Ang detalye sa Weekend Agenda Report ni Aileen Taliping ng Abante Radyo.
Unang firecracker-related incident sa Ilocos Norte ang kaso ng isang 9 na taong gulang na batang lalaki. Sugatan ang kanang kamay niya dahil umano sa lusis. Lumabas sa investigasyon na sinindihan ng bata ang lusis pero hindi niya ito naitapon kaagad at inabot ng apoy ang kanyang kamay. Nagtamo ang biktima ng second degree burn. Isa siya sa naitala ng Department of Health sa 142 biktima ng paputok mula December 22 hanggang kaninang alas 6 ng umaga. Pinakamataas na bilang dito ay mula naman sa Metro Manila. Ayon kay DOH Spokesman Assistant Secretary Albert Domingo, nakapagtala na sila ng mahigit 100 sugatan dahil sa paputok at inaasahang tataas pa ito hanggang sa pagsalubong ng bagong taon. Bukod sa Metro Manila, mataas na rin ang bilang ng mga naaaksidente sa paputok sa Central Luzon, Cagayan Valley, Western Visayas, Ilocos Region at Central Visayas. Ayon pa kay Domingo, 6 sa bawat 10 biktima ay nagtamo ng pinsala dahil iligal ang kanilang ginagamit na paputok. Karaniwang tinatamaan ay ang mga mata, kamay, ulo, binti, braso at hita o kaya naman ay napuputulan ng bahagi ng katawan. Sinabi pa ni Domingo na kapag naputukan ng iligal na paputok, maliit man o malaki ang pinsala ay agad dalhin sa ospital upang makaiwas sa tetanus. Samantala, nagbabala rin ang DOH sa mga motorista dahil sa dumaraming mga aksidente sa kalsada ngayong holiday season. Sa kanilang datos mula December 22 hanggang kaninang umaga, mayroon ng 418 na mga nasangkot sa aksidente sa kalsada. Dagdag ng Health Department, 38% na mas mataas ito kaysa noong 2023. Paalala pa ng DOH sa mga rider, parating magsuot ng helmet, iwasang magmaneho kapag pagod, puyat o nakainom at sumunod sa itinakdang speed limit. Para sa Weekend Agenda, Aileen Taliping, Abante Radyo.
Good news para sa mga commuter ng Metro Manila. May alok na libreng sakay bukas ang LRT Line 2 bilang paggunita sa Rizal Day.
Ayon sa Light Rail Transit Authority, magsisimula ang libreng sakay mula 7 a.m. hanggang 9 a.m. at mula 5 p.m. hanggang 7 p.m. Babiyahe ang unang tren mula Antipolo at Recto bandang 5 a.m. Aalis naman ng 9 p.m. ang huling tren mula Antipolo habang 9:30 p.m. naman ang huling biyahe ng tren mula Recto Station. Samantala, maraming inihandang pagtitipon sa Rizal Park at iba pang mga lugar sa bansa bilang pag-alala sa kabayanihan ni Gat Jose Rizal. Libo-libo ang nagtipon sa Times Square sa New York para sa taunang Good Riddance event kung saan itinataboy ng mga kalahok ang mga negatibong alaala ng nakaraang taon. Nagsilbing host ng event ang aktor na si Jonathan Bennett. Isinulat ng mga kalahok ang kanilang mga kinikimkim na pagkadismaya sa isang chalkboard sabay bura sa mga ito bilang simbolo ng panibagong simula. Mula sa Manana Habit hanggang sa mga surot o bedbugs, samot-sari ang mga isinulat at binura ng mga nakisali sa event.
What are you getting rid of?
Laziness. It's time to lock in.
What do you say goodbye to?
Letting others have a say in who I am.
It's like the song This Is Me, right? I'll hold it. You wipe. All right, go for it, buddy. Here we go. Yes. Thank you so much. Congratulations. Happy New Year.
Susunod, magkano na kaya ang presyo ng mga bilog na prutas ngayong papalapit na ang medianoche? Alamin yan sa pagbabalik ng Weekend Agenda.
Ikaw, Winston, ano nang mga naipundar mo? Ano ba?
Sorry po, sir, sorry po.
Kalma lang. Okay lang.
Mayaman ka.
Alam mo, tama ka nga sa lahat ng panalo ko. Sa inyo ako nakabingo. At mayaman din ako dahil jackpot ako sa inyo.
This is Weather HQ.
Good morning. Welcome to Weather HQ. I'm Paolo Del Rosario. Today's headline.
Get to know the latest weather update and forecast with information to help us understand important aspects regarding our climate.
Will help to prevent flash flooding.
To provide access to clean water and the system-level services to everybody who needs it.
Kung alala po natin, ang northeasterly wind flow po ay malamig na hangin po.
Whatever the weather, here on BNC.
Weather HQ, 9 a.m. The Bilyonaryo News Channel. Your newest source of news and information.
That's it?
Follows you everywhere, every day.
Wow.
Oh, man.
On cable and free TV.
Online.
He joins us from the Batasang Pambansa.
On mobile.
Simulan na natin ang agenda. Pope Francis.
This is BNC, and we are everywhere.
Hello and welcome to Follow the Money. I'm Rain Musngi. Join us as we explore the tools and insights you need to jumpstart your financial journey. The crypto market climbed over $800 billion. Tech giant Alibaba has announced plans to issue notes. Investors are anticipating a significant downward move for the cryptocurrency. Swift is adding a new chapter to her record-breaking year.
Follow the Money, 10:30 a.m.
Keep it here on BNC, the Bilyonaryo News Channel, always on top.
Good morning, everyone!
A platter of positivity, a cup of the hottest information, and a slice of what to expect for the whole day. With excitement, positivity, and fun. Join Paolo Del Rosario, Ann Asis Carillo, and Monique Tuzon.
It's a beautiful day!
7 a.m. on BNC, the Bilyonaryo News Channel.
Good morning, I'm Ferdy Salvador.
I'm Mikey Oreta, and welcome to Industry Beacon, where we shine a light on the trailblazers, the disruptors, and the industry leaders shaping our future. And in each episode, we'll explore how they're staying ahead in their respective fields, one industry at a time.
The industry changes quite rapidly.
We know where to go. <laughs> We've got our comfort zone.
Those are early manifestations for the of what
I'm happy you told me that because now I know I'm not getting Alzheimer's. <laughs>
Industry Beacon on BNC, the Bilyonaryo News Channel.
Update naman tayo sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Mas dumami pa ang naitalang lindol sa paligid ng bulkan sa nakalipas na 24 oras. Ang detalye sa Weekend Agenda Report ni Don King Zarate ng Abante Radyo.
Muling nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Base sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, dalawang beses ito nagbuga ng abo sa nakalipas na araw at tumagal ng 43 hanggang 49 na minuto. Kasabay nito, nakapagtala pa rin ng 16 na volcanic tremor katulad nito mga nakaraang dalawang araw. Kabilang ang 6 na volcanic tremor na tumagal ng 49 hanggang 84 minutes. Namataan din ang pagbuga ng plumes na may taas na 1,200 meters kung saan naglabas ito ng 3,984 na tonelada ng asupre. Nananatiling nasa alert level 3 ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, maaari pa rin itong biglang sumabog anumang oras, maglabas ng lava o abo, magkaroon ng rockfall at posibleng pagdaloy ng lahar kapag umuulan.
Ilang beses na rin nagbabala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa mga residente ng Negros Island kaugnay sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Nauna nang inihayag ng Office of the Civil Defense na nakapagtayo na rin ng isang tent city sa Himamaylan, Negros Occidental para kung sakaling itaas ang alarma sa bulkan bunsod ng nagpapatuloy ng pag-aalboroto nito. Inirekomenda na rin ang paglalagay sa lalawigan ng Negros Oriental sa state of calamity dahil sa mga aktibidad ng bulkan. Sa evacuation area pa rin magbabagong taon ang halos 14,500 na apektado ng aktibong bulkan. Para sa Weekend Agenda, Don King Sarate, Abante Radyo.
Umabot na sa 167 ang nasawi sa pinakamalalang air disaster sa South Korea sa halos 3 dekada. Pumalya ang landing ng Jeju Air Flight 7C2216 kaninang umaga sa Muan International Airport. Ayon sa mga otoridad, sa ikalawa nitong subok na maglanding, bumangga ito sa bakod at agad sumiklab ang malaking apoy. Dalawang crew member ang na-rescue ng buhay. Lima pa lang ang na-identify sa mga na-recover na labi. May sakay na 175 passengers at 6 na crew members ang eroplano na galing Bangkok. Patuloy ang investigasyon pero pinaniniwalaang bird strike ang naging sanhi ng aksidente. Nangako naman si Acting President Choi Sang-mok ng full government support para sa mga kaanak ng mga biktima. Kanselado na ang lahat ng flights papasok at palabas ng Muan International Airport. Paalala sa mga biyahero na papuntang Europe, required na ang USB Type-C charging port para sa lahat ng gadgets at electronic devices sa European Union. Layo ng batas na gawing simple ang charging options at bawasan ng electronic waste sa 27 countries na sakop ng EU. Maging ang Apple user sa Europe kailangan na ring sumunod at palitan ang mga gadget na gumagamit pa rin ng lightning cable. Ayon sa mga mambabatas, makakatulong ang bagong patakaran para sa kalikasan. Mababawasan na rin ang mga kableng kailangang iempake ng mga Pinoy na balak maglibot sa Europa.
We are replacing this pile of chargers with just this. The simplest solutions are often the best and most practical ones. And the simple solution each year will save thousands of tons of electronic waste, facilitate the reuse of old electronics, better consumer convenience, reduce unnecessary costs, and also help to save millions of euros.
3 araw na lang bago mag-2025 pero posible pa raw tumaas ang presyo ng mga bilog na prutas na bahagi na ng tradisyong Pinoy tuwing New Year. Mula sa San Andres Market sa Maynila, may Weekend Agenda Report si Just Ignacio ng Abante Radyo.
Posibleng tumaas pa ang presyo ng mga bilog na prutas dito sa San Andres Market sa Malate, Maynila sa mga susunod na araw. Ayon sa tindero ng prutas sa si Luciano Aguinod, inaasahang mas marami ang mamimili ng mga bilog na prutas habang papalapit ang bagong taon. Bahagi na kasi ng tradisyong Pinoy ang mag-display ng mga bilog na prutas tuwing magpapalit ang taon para makaakit umano ng swerte. Dagdag pa ni Mang Luciano, mabenta ang bilog na prutas, lalo't dapat ay may 12 klase ng mga ito sa hapagkainan. Bilang simbolo ng kasaganaan at walang patid na pasok ng pera at swerte sa susunod na 12 buwan ng darating na taon. Anya, sa ngayon, nasa 90 pesos ang kanilang kiat-kiat. 3 for 100 pesos ang peras at mansanas. 20 pesos kada piraso ang ponkan at 300 hanggang 350 pesos naman ang kada kilo ng grapes.
Ito yung madalas na mabibenta kasi ito yung mga bilog-bilog talaga. Always na yan every year, yan ang mabibenta sa tuwing New Year.
Sa ngayon, wala pa anyang bumibili masyado dahil ilang araw pa bago ang salubong sa bagong taon. Pwede kasing masira at mabulok ang ibang prutas. Pero inaasahan ang pagdagsa ng mga bibili ng mga prutas simula sa December 30 at 31. Para sa Weekend Agenda, Just Ignacio, Abante Radyo.
Nagmistulang playground ang bayan ng Ibi sa Spain dahil sa kanilang taunang Els Enfarinats Festival. Tampok dito ang mga kalahok na nakasuot ng mock military uniforms. Nagbatuan sila ng arena at itlog sa isang tradisyong mahigit 200 taon nang ginagawa ng mga residente. Nakilahok din ang ilang turista sa selebrasyon ng Day of the Holy Innocents. Maging ang mga residente ng mga lugar na tinamaan ng pagbaha ay sumali rin sa pista bilang pakikiisa.
Pues mos han convidat en el poble d'Ibi a passar un dia meravellós després de tot el que mos ha passat. Mos han convidat a la fàbrica de xoguets, a almorzar, a dinar, no podem estar més agraïts, la veritat.
I'm here because for me it's very interesting celebration here. It's the beginning of carnival time and I love to travel around Europe, to participate, to take picture of this celebration. For me it's a very powerful meaning, a human meaning.
Susunod, ano-ano nga ba ang mga pampaswerte ngayong pagpasok ng Year of the Wood Snake? Tuloy ang ating balitaan dito sa Weekend Agenda ng Bilyonaryo News Channel.
Magbabagong taon na kaya't usong-uso na naman ang mga lucky charm. Alamin ang ilang mga pampaswerte sa Weekend Agenda Report ni Francis Folve.
Halos puno na ng mga charms ang hilera ng tindahan na ito sa Ongpin, Maynila. Pakay ng mga namimili rito ang mag-uwi ng swerte para sa pagpasok ng 2025. Ilang sikat na personalidad at negosyante ang laging lumalapit para magpa-feng shui kay Tita Maxi.
Sa year of the 2025 is a wood snake. Snake yun, di ba? Snake, mabait. Pero pag nagagalit, naka-attack. So medyo mga government magulo, lalo na sa election. No? So snake year, mga snake po, hindi maganda. Kasi nasa illness siya. Sa center ng feng shui, snake nasa center. Medyo illness, ingat tayo lahat. Pero sa pera, boom talaga tayo. Maraming pera tayo. No? Kasi 2024 magulo. Pero sa snake year, tinitingin natin ng star natin, medyo may pera tayo lahat po.
Magkakapera.
Makakapera. But the government, magulo lang, away-away, election, magulo lang po.
Pero ingat daw sa may zodiac sign na pig. Hindi naman masyadong safe sa mga Year of the Tiger at Monkey. Patok daw sa negosyo ang lahat ng wood base. At kung gusto ng dagdag swerte, pwedeng maglagay ng prosperity basket sa inyong mga hapag.
December 31, lalagay natin. Meron siya pineapple. Pag bumili ka, kasama na itong pineapple, God of wealth, money, pera natin, yung powerful, abacus calculator natin. Tapos three coin, never short out of cash. Ito yung pau-pau para puno ang pera. Ito para hindi tayo makasakit. Ito yung Tai Sui card, protection lahat. Ito nilalagay sa unan para may pera tayo. Tapos kung may pera kayo, tupiin nyo. Wag lang dollar kasi pag dollar mahirap magpalit pag nagtupo. Ganun lang, saksak niyo. Gawin niyo maraming kulay. Ganun lang.
Dagdag ni Tita Maxi, sinasamahan ang basket ng 13 klase ng prutas at sweets bilang offering sa masaganang pasok ng taon. Sa January 3, pwede nang isaing ang bigas at kainin.
Mag-wish kayo, the angel, lahat na angel bumababa sa December 31. Yan ang the best.
Meron ding lucky wallet na depende ang kulay sa taon ng kapanganakan, black sa water, kulay silver sa metal, at fuchsia sa earth. Lucky charms din ang patok sa tindahan na ito, mga figurines, fortune plants, money tree, at lucky lanterns.
Dito naman bumili ng personal na charm ang isa pang feng shui expert na si Emmy Juantala. Sabi ni Emmy, personal ang feng shui, kaya walang standard na charm para pampaswerte ng lahat. Pero wala daw tatalo sa pagiging positibo para maging maganda ang pasok ng taon.
So, ang pinakamainam po na gawin ng bawat Pilipino is maging positive lang. Oo, matutunan po natin magpatawad sa kung meron po tayong mga nasaktan. So, pagpapatawad po ang kailangan doon. At kailangan ano, sa akin kasi, pagka ang isang tao ay medyo toxic na kasama ko, umiiwas ako. Ganon. Kailangan ang mindset mo lagi ay yung sa hinaharap. Kalimutan na yung past.
Sa huli, paalala ng mga feng shui experts na ang mga sinabi nila ay gabay lang dahil ang tao pa rin ang gagawa ng swerte o malas sa buhay niya. Mas importante daw ang tiwala sa Diyos na mag-a-adjust sa atin sa masama sa papasok na taon. Para sa Agenda, Francis Polbe, Bilyonaryo News Channel.
Inilabas na ng Quiapo Church ang schedule of activities para sa pista ng Black Nazarene ngayong 2025. Ayon sa Facebook page ng simbahan, magsisimula ito sa isang pagpapasalamat sa December 31 simula sa hating gabi. Kasunod nito, mula January 1 hanggang 6, magsasagawa ang simbahan ng mga pagbisita sa barangay sa buong distrito ng Quiapo. Sa January 2, pwedeng sumali ang mga deboto sa blessing ng Nuestro Padre Jesus Nazareno replica simula 1:30 p.m. Ang mga pangunahing pangyayari ay magaganap sa Quirino Grandstand kung saan isang misa para sa mga volunteers ang itinakda sa January 6 ng 6 p.m. Ang pagdiriwang ay magtatapos sa tradisyonal na traslasyon ngayong Enero 9, tampok ang isang midnight mass at prosesyon ng Black Nazarene image. Noong isang taon, mahigit sa 6.5 million ang mga debotong dumalo na nagmarka sa matagumpay na paggunita sa pista matapos ang pandemya. Sa pagtatapos ng 2024, samahan niyo kami para sa isang espesyal na New Year Countdown dito lang sa Bilyonaryo News Channel. Ngayong Martes, December 31, hatid namin sa inyo ang mahalagang update kada oras mula 8 p.m. At pagpatak ng 11 p.m., magsisimula ang aming special coverage hanggang sa pagpasok ng taong 2025. Balikan ang nakalipas na taon na puno ng tagumpay at hamon at ating ipagdiwang ang pagpasok ng taong 2025. Kasama ang inyong lingkod at si Maricar Bautista. Ito ang Rise to Prosperity, ang 2025 Bilyonaryo News Channel Countdown. At yan ang ating weekend agenda ngayong linggo. Ako si Gerg Cahiles. Sa bawat issue may anggulo at ang balita may agenda.